Isang malungkot na balita na pumanaw na ang talent manager, TV host at veteran entertainment columnist na si Lolit Solis. Siya ay 78 taong gulang. Acute coronary syndrome ang sanhi ng pagkamatay ni Manay Lolit. Ang acute coronary syndrome, ACS, ay isang seryosong kondisyon sa puso na nangyayari kapag biglang bumabara o bumabagal ang daloy ng dugo papunta sa mga ugat ng puso, coronary arteries. Dahil dito, hindi nakakakuha ng sapat na oxygen ang kalamnan ng puso, kaya't maaari itong magdulot ng pananakit ng dibdib, chest pain, o atake sa puso, heart attack. Matatandaan na year 2022 nang magsimulang mag-dialysis si Manay Lolit dahil na rin sa sakit sa kidney. Kinumpirma ng pamilya ni Manay Lolit sa pamamagitan ng radio host at veteran entertainment columnist na si Gorgy Rula ang malungkot na balita sa Facebook ngayong umaga, Hulyo 4. Our beloved Manay Lolit Solis has peacefully joined her creator last July 3rd, 2025. Manay Lolit leaves behind a loving family and many friends who will always cherish her memory. We remember Manay Lolit as a feisty and staunch loyal supporter, manager, and friend. We love you, our dearest Manay. You will forever be in our hearts. Rest well now in the loving embrace of our Lord. Nakiramay din ang dating aktor at Cavite 1st District Representative Jolo Revilla ang malungkot na balita sa pamamagitan ng social media. Kalakip ang litrato ng namayapang talent manager ang kanyang mensahe ng pamamaalam. Rest in peace, Nanay Lolit Solis. Salamat sa lahat ng pagmamahal at pagsuporta mo sa aming buong pamilya, lalo na kay Papa. Salamat sa pag-aalaga mo sa akin noong ikaw ay tumayo bilang aking manager, noong ako ay artista pa. Lubos po kami nagdadalamhati sa iyong pagkawala. We will miss you, Nanay. Mahal na mahal ka namin. Nauna rito, nagpost din ang veteran actor at dating child wonder na si Nino Muhlach sa Facebook ng larawan ni Manay Lolit na may caption na, "Paalam, Nanay Lolit Solis." Bago tuluyang mamaalam, nakapag-post pa si Manay Lolit sa Instagram tungkol sa naramdamang anxiety matapos magkasakit at maospital. Talagang hindi ko akalain at my age dun pa ako mako-confined at magkakasakit. Nagkaroon nga tuloy ako ng anxiety attack dahil hindi ko akalain na at my age mahihiga ako sa hospital bed. Medyo hindi ako talaga sanay sa hospital scenario, kaya culture shock para sa akin ang mga nangyayari. Every time I wake up in the morning, shock ako na nasa ibang kwarto ako. Kaya nga minsan gulat ako paggising, kaya tuloy parang at a loss ako tuwing gigising. I feel like crying pero wala na akong magagawa. Ang hirap pala ng may sakit, hopeless, helpless, weak ka. Para bang hindi mo alam where and what to do. I feel it was already late for me para magkaroon ng ganitong episode sa buhay. Pero alam mo naman si God, alam niya when or where ibibigay sa'yo ang mga bagay.
So grateful na ngayon older na ako nangyari ito. Meron na ako ng pasensya at wisdom na tanggapin mga bagay. I feel sad, weak, but hopeful. Wishing na sana gumaling ako agad at maging active uli. I love life. I love my works. I love my friends. I live life like everybody else. But if being sick is a sacrifice I have to experience, it was an eye-opener for me. Ito ang huling mensahe ni Lolit noong July 3, isang araw bago siya pumanaw ngayong July. Samantala, hindi man natapos ni Manay ang kursong Political Science sa UP Diliman, itinuloy pa rin niya ang passion niya sa pagsusulat at pinasok ang mundo ng pamamahayag. Nagsimula siya bilang police beat reporter noong dekada 70 bago nakilala bilang showbiz columnist sa isang broadsheet kung saan naging entertainment editor niya ang namayapa ring talent manager na si Douglas Quijano. Kasunod nito, nakilala nga siya bilang matapang at palabang showbiz columnist hanggang sa maging talent manager noong dekada 80. Ilan sa mga sikat na artistang inalagaan niya ay sina Gabby Concepcion, Tonton Gutierrez, Christopher De Leon, Lorna Tolentino, Rudy Fernandez at dating Senator Bong Revilla. Naging host din siya sa mga TV show na Katuwaan sa 7, Star Talk at Celebrity TV at ilan pa. Bumuhos naman ng pakikiramay para sa naulilang pamilya ni Manay Lolit mula sa mga kaibigan at social media followers ng batikang manager at showbiz reporter.